Sino ang nanalong USC chairperson sa 2023 University Student Council Special Elections?
Hindi ko maalala ba.
Nung nag fresh orientation program kami, parang siya yung head nung sa Project Sanctuary.
Okay.
To be honest, hindi ako aware kung sino man yun. And kahit other officials, hindi ko kilala.
Hindi ko po alam. Ang alam ko lang po sa ano, USC.
Okay po. First, so for context, nagkaroon ng special elections noong 2023 USC elections dahil sa resulta ng naunang eleksyon kung saan mas marami ang bumoto ng abstain. Kalaunan, si Mary Sunshine Reyes ang nanalong USC chairperson nang magkaroon ng special elections. Nakakuha siya ng 1,349 na boto.